Hindi na effective yung Kispirin at Yakapsul. Mas effective ngayon, peracetamol.
Diniligan, inanakan, iniwan. Single mom.
Tang ina mo.
Guwapo pa more.
Huwag ka nang malungkot. Pangit ka na nga, malungkot ka pa.
Ang pangit daw ng ugali ko. Totoo yun. Kamukha mo nga eh.
Hindi lahat ng pawis galing sa trabaho. Yung iba, galing sa kwarto. Brad out, boy.
Hindi na effective yung Kispirin at Yakapsul. Mas effective ngayon, peracetamol.
So yun mga kailaw, shoutout nga po pala sa ating mga viewers dyan at sa ating silent viewers. Thank you for watching mga kailaw at maraming salamat po sa inyong suporta.